What's up guys? Tayo magbablog ngayon sa aking isda ngayon. Papatingin ko ulit kung gaano kalaki na sila at gaano kaganda yung mga isda ngayon. Tara, let's go! At ito nga pala guys yung isda na sinasabi ko sa inyo. Yan o. Guys. Makikita niyo. Yan. Napakaganda niya guys. May, may kulay din yung kanyang tainga. Yan, may kulay din. Yan kung makikita nyo. Yan. Yan ang itsura niya pag nasa taas. You know, may kulay yung ano. Tapos, ito yung ating electric blue Moscow. Moscow. Yan. Electric blue pala yan. Electric blue. Yan guys, kung makikita nyo. Malaki-laki na siya. Yan. Tapos ito ay pinabibreed ko. Pinabibreed ko yan. Makikita. Ayun o, may anak na isa. Dalawa. Makikita nyo guys. Oh. Dalawa yung anak. At ito ay yung anak na electric blue Moscow. Yan yung, ito yung electric blue Moscow at ito ay electric blue, electric blue. Yan. Yan, ang dami din anak itong electric blue Moscow. Yan. Makikita nyo gagalaw yung tubig. Yan. Tapos ito ay yung Guppy Chops. Yan guys, oh. Ang daming anak. Makikita nyo guys, oh. Daming anak. Ito yata ay nasa nasa uh, fifty, fifty pieces o sixty pataas. Dahil ang dami guys, kung makikita nyo. Wait lang. Kung maano nyo. Hindi nyo kasi makita eh, malumot. Ayun guys, oh. Yun, oh. Yun. Nagtatago sila guys. Yan. Yun. At ang mga benta ko nga pala dito sa isdang ito ay mga fifty pesos. Yan guys, mura dito guys, fifty pesos.
Ayan, fifty pesos lang guys yan. Yan. Tapos yung electric blue ko ay nasa, pagbebenta ko lang ito ng one hundred. Dahil ang bili ko dito ay one fifty eh, ang ano dito, walang di mataob. Kaya one hundred na lang para mabenta. Tapos itong aking ano pa rin, chops ay twenty pa rin hanggang ngayon. Ayan guys, twenty pa rin yan, oh. Mura na yan. Ayan. Madalang na kayo makakita ng twenty pesos na guppy chops ngayon. Nakita nyo ang ganda ng kulay, ano? Ayan, oh. Ayan. Ngayon yung at yun lang ang ating ano, update sa ating isda. Ayan. Thank you for watching.